Ang true-to-life story movie na Radical ay ipinalabas noong twenty twenty-three. Ang kwento ay nangyari noong twenty eleven sa Matamoros, Mexico, ang bayan na pinamumugaran ng mga drug cartel at mga tambaloslos na politiko, kaya naman nagkalat ang karahasan, mabagal ang pag-asenso, at naghihikaos ang pamumuhay ng mga tao sa lugar. Sa unang araw ng pagbubukas muli ng klase, makikita ang mga estudyante ng Jose Urbina Lopez Elementary School na nagsimula ng magsidatingan. Bago sila pumasok sa kanilang classroom, sinabi ng isang guro na kapag nasa loob ng eskwelahan dapat tahimik at makinig ang estudyante, dahil ang nakikinig ay tanda ng pagsunod, at ang pagsunod ay pinagmumula ng karunungan. Ilang saglit pa, nagdala sa faculty ng makakain para sa mga guro ang principal ng eskwelahan na si Chuchu. Sinabi nito na walang binabayaran ang mga estudyante dahil public school sila, at kahit hindi magturo o magtrabaho ang mga guro ay may sahod pa rin sila buwan-buwan galing gobyerno, kaya hiniling ng principal na kung maaari ay pagbutihan ng mga guro ang pagtuturo, bilang malasakit na lang nila sa mga estudyante. Dahil noong nakaraang enlace test sa mga grade six, ang kanilang eskwelahan ang naging kulelat sa buong Mexico, mahigit sa fifty percent ng kanilang mga estudyante sa grade six ay hindi nakapasa at hindi na bumalik pa ng eskwela. Ipinaalam din ng principal sa mga guro na may bago silang makakasamang guro, at magiging advisor ng isang section sa grade six. Samantala, laking gulat ng mga estudyante pagdating nila sa kanilang classroom, dahil nakataob ang mga upuan, naroon din ang isang lalaki na bago lang nilang nakita sa eskwelahan, hindi nila akalain na yun na ang kanilang magiging advisor, si Sergio, pero natulala ang mga estudyante, hindi karaniwan ang kilos ng kanilang guro, inakala nilang para itong wala sa sariling katinuan, nakaluhod ito sa sahig at para lang naglalaro. Sinabi ni Sergio na kunwari ang mga upuan ay mga bangka na nasa dagat, dalawampu't tatlo silang sasakay sa anim na bangka, pero kailangan pare-parehong bilang ng tao ang sasakay sa bangka, kung hindi lulubog ang bangka kasama ang mga nakasakay. Naaliw ang mga bata, unang pagkakataon nilang makapaglaro ng ganon, kaya agad din silang sumunod kay Sergio. Nag-inspeksyon sa mga klase ang principal, nadaanan niya ang isang seksyon na nagbabasa ang guro habang walang ganang makinig ang mga estudyante, pero nagtaka ito na maingay sa seksyon ni Sergio. Natigilan ang mga estudyante sa pagdating ng principal, sinabi ni Sergio na ang principal ang huling pasahero, agad kinuha ng mga estudyante ang principal at isinali nila sa paglalaro. Isang estudyante ang nagsabi na lulubog ang bangka dahil napakabigat ng principal. Natuwa si Sergio na interesado na ang mga estudyante, kaya nagtanong ito kung bakit nga ba nakalutang ang bangka sa dagat. Walang sumagot sa mga estudyante at maging ang principal ay hindi rin alam ang sagot. Sinabi ni Sergio na aalamin nila ang sagot sa internet, pero sinabi ng principal na walang computer ang eskwelahan.
Niyaya na lamang ni Sergio ang mga estudyante sa library para doon hanapin ang kasagutan, pero nalungkot si Sergio na wala ang librong kailangan nila, dahil iilan lang at puro luma na ang mga libro doon. Sinabi ni Sergio na hindi na lang nila kailangan ang libro, kung hindi nila alam, okay lang na hulaan na lang nila kahit mali ang sagot, ang importante ay subukan lang nila. Isang estudyante ang nagsabi na kapag nagkamali sila ng sagot ay bababa ang kanilang marka, baka hindi sila makakagraduate at papagalitan sila ng kanilang mga magulang. Sinabi ni Sergio na wag silang matakot sumagot dahil natural na ang magkamali para malaman nila ang tama. Nangako si Sergio na lahat sila ay makakagraduate dahil lahat sila ay bibigyan niya ng matataas na marka sa final. Pero wala pa ring sumagot. Ramdam ni Sergio na namalagi na sa isipan ng mga estudyante ang matakot dahil sa mga masusungit na mga guro na nagagalit kapag mali ang sagot ng mga estudyante. Nang matapos ang klase, isa sa mga estudyante ni Sergio ay si Paloma, na madalas tuksuhin ang kanyang mga kaklase na amoy basura at marumi ang suot nitong uniforme. Pero hindi na lang pinapansin ni Paloma ang kanyang mga naririnig, iyon ay dahil totoo namang sa mabahong dumpsite sila nakatira ng kanyang ama, paghahanap sa basurahan ng mga bakal o mga pwedeng ibenta sa junk shop ang kanilang ikinakabuhay. Malayo rin ang nilalakad ni Paloma at ng kanyang ama galing sa kanilang bahay, kaya punong-puno na ng alikabok ang uniforme ni Paloma pagdating sa eskwelahan. Pero kahit ganon ang kanilang kalagayan, pangarap rin ni Paloma ang makatapos sa college. Mahilig itong magbasa ng mga libro tungkol sa math at science, mga librong nakukuha niya sa basurahan, pero itinatago niya ang mga libro, dahil kapag nakikita siya ng kanyang ama na nagbabasa, kinukuha nito ang libro at sinusunog. Para sa ama ni Paloma, pagsasayang lang ng oras ang pag-aaral. Magkasabay ding umuuwi ang magkaklase na si Nico at si Lupe, nakasama din ni Lupe ang kanyang mga kapatid, sanay na rin sila na makakitang patay sa daan dahil sa pag-aaway-away ng mga sindikato ng droga. Pagdating ni Lupe sa kanilang bahay, nainis ito dahil sa nalamang buntis na naman ang kanyang ina. Samantala, pumunta si Nico sa hideout ng isang gang, lumalabas na isa si Nico sa inuutusan ng gang leader na si Nacho para mag-deliver ng iligal na produkto. Ibig ni Nacho na araw-araw nang magtrabaho sa kanila si Nico, tumutol si Chippy, sinabi nitong hindi pa kaya ng kanyang kapatid ang delikadong trabaho, pero ayaw lang talaga ni Chippy na maging kriminal din si Nico. Ang sumunod na araw, nagtaka ang principal na inilalabas ni Sergio ang kanyang mesa. Sinabi ni Sergio na hindi na niya kailangan pa ang mesa. Ginawa niyang grupo-grupo ang kanyang mga estudyante, nang sa ganun magtulungan sila sa pag-aaral at mahasa sila sa pakikipagpalitan ng ideya. Pumayag ang principal sa gustong mangyari ni Sergio, basta tiwasan lang nilang makaistorbo ng ibang klase. Nabanggit din ni Sergio na malaking tulong sana sa pag-aaral ng mga estudyante kung may computer at internet, marami silang makukuhang kaalaman lalo na sa YouTube. Dinala ng principal si Sergio sa computer room, sinabi ng principal na matagal nang wala silang nagagamit mula nang nakawin lahat ang mga computer, may ibinigay na budget ang Department of Education para sa mga computer, pero hindi na nakarating pa ang budget sa kanilang eskwelahan. Natatakot din ang principal na magreklamo, alam niyang politiko ang kanyang babanggain. Sa pagsimula ng klase, Nagkwento si Sergio tungkol sa isang donkey, ang hayop na parang maliit na kabayo. Nahulog ang donkey sa isang balon, nakita ito ng magsasakang may-ari ng donkey na hindi na niya maililigtas pa ang donkey dahil sa malalim ang balon. Nagpasya ang magsasaka na tabunan na lang ang balon. Habang tinatabunan ng lupa ng magsasaka ang balon, nagsisikap naman makaahon ang donkey, hanggang magulat na lang ang magsasaka na nakaahon na ang donkey na punong-puno ng mga sugat at putik. Kaya sinabi ni Sergio na gayahin nila ang donkey na kahit imposible, kahit mahirap, ituloy lang nila ang pagsisikap na makatapos ng pag-aaral, para maabot nila ang kanilang mga pangarap. Sa kanilang science subject, binigyan oras ni Sergio ang mga estudyante na mag-isip kung bakit tulad ng bangka, nakalutang din sa tubig ang lobo pero ang kasing laki nito na bowling ball ay lumulubog. Habang wala si Sergio, nag-usap-usap ang mga magkakaklase tungkol sa tanong, samantalang tahimik na nakikinig lamang si Paloma. Nang bumalik si Sergio, napahanga siya kay Paloma na agad nakagawa ito ng formula tungkol sa concept of density. Lalo pa natuwa si Sergio sa pagsimula niyang i-discuss ang topic, halos lahat na ng estudyante ay nagtataas na ng kamay, at hindi na nahihiyang magsalita kung ano ang kanilang nasa isipan. Humanga naman si Sergio sa pagpaliwanag ni Lupe. Sinabi ni Sergio na balang araw ay baka maging isa din siyang philosopher, dahil ang sinabi ni Lupe ay tulad ng sinabi ng isang magaling na philosopher na si John Stuart Mill. Isang araw math ang kanilang subject, nagbigay si Sergio ng isang problem solving. Sinabi ni Sergio na noong bata pa ang magaling na mathematician na si Carl Friedrich Gauss, ang problem solving na yun ay madali lang nitong na-isolve. Nang isusulat na ni Sergio sa blackboard ang solusyon ng problem solving, agad na sinabi ni Paloma ang tamang sagot. Nagtaka si Sergio at nagtanong kung paano niya nakuha ang solution, lalong napahanga si Sergio nang ipaliwanag ni Paloma ang ginamit niyang theory. Hindi akalain ni Sergio na ang estudyanteng tahimik na si Paloma ay may angking talino katulad ng mga magagaling na mathematician. Sa pagdaan ng mga araw, naging inspirado na ang mga estudyante ni Sergio sa pagpasok ng eskwela. Iyon ay dahil bawat araw nagiging kawili-wili sa kanila ang paraan ng pagtuturo ni Sergio. Tinitiyak ni Sergio na para tumatak sa isipan ng kanyang mga estudyante ang kanyang mga itinuturo, kailangan lagyan niya ito ng pakwela na magugustuhan ng mga estudyante. Minsan kinausap ni Sergio si Paloma, hiniling ni Sergio na tulungan din ni Paloma ang kanyang mga kaklase na matuto kung ano ang kanyang mga nalalaman. Nagtanong si Paloma, ibig niyang maging aerospace engineer para maging astronaut, hindi lang niya alam kung kakayanin niya ang ganon, pero sinabi ni Sergio na walang imposible, dahil nakikita ni Sergio na may abilidad si Paloma para matupad ang kanyang pangarap. Hindi naman nakakalimutan ni Lupe ang sinabi sa kanya noon ni Sergio na maaari siyang maging philosopher, kaya minsan walang pasok, pumunta siya sa library ng isang university, nagbasa siya ng mga librong tungkol sa philosophy. Sa murang edad ni Lupe, nakaatang na sa kanyang balikat ang pag-aasikaso sa kanyang maliliit na kapatid, siya na ang nagbibihis at nagpapakain sa mga ito.
Nakwento ni Lupe sa kanyang ina na philosophy ang ibig niyang kuning kurso pagdating ng araw, pero sobrang nalungkot si Lupe nang sabihin ng kanyang ina, na baka hindi muna siya mag-aaral sa sunod na taon, dahil manganganak ang kanyang ina at walang mag-aalaga sa kanyang mga kapatid. Naabutan ni Chippy si Nico na nakatingin sa sirang bangka. Sinabi ni Nico na gusto niyang ayusin ang bangka, at para mapalutang niya ito sa dagat tulad ng napag-aralan nila sa eskwelahan. Natuwa si Chippy na may natututunan din si Nico, pero napansin niyang may lungkot sa mga mata ni Nico. Iyon ay dahil gusto ni Nico na magtutok na lang siya sa pag-aaral, at hindi na magtrabaho sa gang. Nangako naman si Chippy na gagawa siya ng paraan para pumayag ang boss ng gang. Isang guro din sa grade six na si Roberto, ang nagreklamo sa principal kung bakit ganun ang paraan ni Sergio sa pagtuturo na parang naglalaro lang. Tuloy gusto ng mga estudyante ni Roberto na lumipat sa section ni Sergio. Sinadya ng principal si Sergio sa bahay nito para kausapin. Nakita ng principal na may maayos na pamilya si Sergio. Napansin din nito na kahit walang pasok abala pa rin si Sergio sa paghahanda ng ituturo niya sa kanyang klase. Ipinakita ni Sergio ang video sa YouTube, sinabi niyang galing sa YouTube ang ideya ng kanyang paraan sa pagtuturo, kung saan mas gusto ng mga bata na makinig kung nakakaaliw ang mga guro. Nakita ni Sergio na epektibo ang kanyang ginagawa dahil napapatunayan niyang mabilis na natututo ang kanyang mga estudyante. Isang araw, nagtaka si Sergio dahil maagang pumasok si Nico. Tinanong ni Sergio si Nico kung bakit maaga itong pumasok, pero napatawa si Sergio nang nahihiyang magtanong si Nico, na kung paano ba siya magugustuhan ang kanyang crush na babae. Sinabi ni Sergio na kailangan iparamdam ni Nico na espesyal ang kanyang crush, kailangan tulungan o suportahan ni Nico kung anuman ang gusto ng kanyang crush. Kinuha ni Sergio ang isang school scholarship brochure na major in anatomy. Sinabi ni Sergio na ibigay ni Nico ang brochure kay Paloma, dahil pangarap ni Paloma ang makatapos ng ganyang kurso. Nagtaka si Nico kung paano nalaman ni Sergio na si Paloma ang kanyang crush. Nang matapos ang klase, hindi nakasundo ang ama ni Paloma dahil sa may sakit ito, kaya inalok ni Nico na siya na lang ang maghahatid kay Paloma pauwi. Sa daan ibinigay ni Nico ang scholarship brochure kung saan labis naman ikinatuwa ni Paloma. Pagdating sa bahay ni na Paloma, ipinakita nito kay Nico ang ginawa niyang teleskopyo. Pumunta sila sa tuktok ng bundok ng basura. Saka itinuro ni Paloma ang launch site ng isang malaking rocket na nasa kabilang border ng Mexico. Lalong humanga si Nico dahil nakagawa ng ganong teleskopyo si Paloma. Ang sumunod na araw, nilapitan si Sergio ni Roberto, binigyan siya ng leakage ng paparating na enlace exam o national examination para sa mga grade six. Sinabi ni Roberto na lahat ng mga teacher ay mayroon ng kopya para ituro na lang sa mga estudyante ang mga sagot, nang sa ganun makapasa din sila sa teacher's evaluation para makatanggap ang mga guro ng cash bonus. Pero hindi tinanggap ni Sergio ang leakage, sinabi nitong hindi niya tuturuan ang kanyang mga estudyante ng pandaraya. Itinapon lang ni Sergio sa basurahan ang leakage habang inis na nakatingin sa kanya si Roberto.
Paglabas ni Sergio, masayang ibinalita sa kanya ng principal na dumating ang inutusan ng Department of Education na magtuturo sa mga bata kung paano gumamit ng computer, at ang klase ni Sergio ang unang tuturuan. Excited sina Sergio at mga estudyante na makita ang pinadalang computer, pero laking dismaya nila nang makitang poster lang ng computer ang gagamitin para turuan ang mga estudyante. Hindi na nakatiis si Sergio kaya pumunta ito sa division office. Nagpumilit siyang pumasok para makausap ang division superintendent. Nagreklamo si Sergio kung bakit hindi natatanggap ng kanilang eskwelahan ang mga computer para sa mga estudyante, pero lalong uminit ang kanyang ulo dahil wala ring nangyari sa kanyang reklamo. Ang sumunod na araw, nakisabay si Sergio sa principal. Nagtaka ang principal kung bakit walang dalang sasakyan si Sergio. Sinabi ni Sergio na kahit siguradong papagalitan siya ng kanyang misis, ibinenta niya ang kanyang kotse para makabili siya ng laptop na magagamit ng kanyang mga estudyante. Nang magsiuwian, kinausap si Sergio ng ama ni Paloma na si Alfredo Bueno. Galit na isinauli nito ang scholarship brochure. Sinabi ni Sergio na sayang ang oportunidad para kay Paloma. Matalino ito kaya siguradong makakakuha siya ng scholarship at handa si Sergio na tumulong. Pero sinabi ni Alfredo na mag-aaksaya lang ng panahon ang kanyang anak, dahil sa katulad nilang mahirap, mas importante sa kanila ang maghanap buhay para may makain. Ayaw nito na umasa ng mataas si Paloma at masasaktan lang pagdating ng araw, dahil ang realidad, nabubuhay lamang sila sa paghahanap ng basura. Matapos ang ilang linggo, biglang dumating sa eskwelahan ang superintendent, dahil sa may nagreklamo kay Sergio. Nagtaka ang superintendent na naabutan nilang nagmi-meditate si Sergio at mga estudyante nito. Nagtanong ang superintendent kung bakit ganun ang kanilang ginagawa, na dapat ay ang nasa lesson plan ng eskwelahan ang itinuturo ni Sergio, dahil malapit na ang national examination, kaya dapat pagbutihin nila ang pag-aaral, lalo na sa mga estudyante ni Sergio na sila ang lowest section dahil sila ang may mga pinakamababang grado palagi. Sinabi ni Sergio na kakatapos lang nilang mag-aral, nagtuturo siya ng meditation para matuto ang mga estudyante na ipahinga ang isipan at kontrolin ang emosyon. Sinubukan ng superintendent ang mga estudyante, nilapitan nito si Nico at binigyan ng tatlong sunod-sunod na katanungan tungkol sa math, history at science, pero dahil sa pagkagulat hindi agad nakapagsalita si Nico, kaya naman ininsulto ng superintendent si Nico. Nahiya si Nico sa kanyang mga kaklase, agad na tumakbo ito palabas ng classroom. Biglang tumayo si Paloma at mabilis na ibinigay nito ang tamang sagot sa math, sumunod din ang ibang estudyante at ibinigay ang tamang sagot sa history at science. Nagulat ang superintendent, hindi niya akalaing matatalino pala ang estudyante ni Sergio. Pero dahil sa iba pang mga isinumbong ni Roberto, nagulat si Sergio na pinatawan siya ng dalawang linggong suspension ng superintendent sa hindi pagsunod sa sistema ng pagtuturo. Sinabi ni Sergio na gusto lang niyang maging masaya ang mga estudyante habang nag-aaral para magkaroon sila ng interes na pumasok sa klase araw-araw. Sumang-ayon din ang principal at sinabing wala naman masama sa ginagawa ni Sergio, pero ang superintendent pa rin ang nasunod na suspendehin muna si Sergio. Nang matapos ang klase, Kinausap ni Paloma si Nico. Sinabi ni Paloma na wag isipin ni Nico ang sinabi ng superintendent dahil alam ng kanilang guro at ng buong klase na matalino rin si Nico. Natuwa si Nico sa sinabi sa kanya ni Paloma, pero nagulat sila nang biglang dumating si Nacho. Sinabi ni Nacho na hindi siya payag na tumiwalag sa kanilang gang si Nico. Napatingin si Nacho kay Paloma. Agad na pinaalis ni Nico si Paloma, pero mabilis na sinunggaban ito ni Nacho dahil gusto nitong dalhin si Paloma. Pinigilan ni Chepi si Nacho pero wala itong naririnig. Wala nang iba pang pagpipilian si Nico kundi agawin nito ang baril ni Nacho. Paalis na si Sergio nang marinig niya ang sunod-sunod na mga putok malapit sa eskwelahan. Napalingon siya nang marinig na sumisigaw ang kanyang mga estudyante. Kinabahan si Sergio, agad niya itong pinuntahan. Nanlumo siya nang makitang may mga nakahandusay at umiiyak si Paloma, hanggang makita niya roon na wala ng buhay si Nico. Lumipas ang mahigit isang buwan, kahit tapos na ang suspension ni Sergio, hindi pa rin ito bumabalik ng eskwelahan. Nakita rin ng principal na wala ring gana sa klase ang mga estudyante ni Sergio, at karamihan ay madalas nang mag-absent. Pinuntahan ng principal si Sergio sa bahay nito, bagamat ayaw lumabas ng kwarto ni Sergio, naghintay ang principal hanggang magkausap na sila. Sinabi ni Sergio na ayaw na niyang magturo, itinuring niyang parang anak ang lahat ng kanyang estudyante, kaya sobra siyang nasaktan sa pagkawala ni Nico. Pero sinabi ng principal na kailangan siya ng mga estudyante. Mula nang hindi na pumasok si Sergio, madalas nang mag-absent ang mga estudyante. Hiniling ng principal na muling pumasok si Sergio alang-alang sa mga estudyante at kay Paloma na hindi na bumalik pa ng eskwelahan. Agad na sumama si Sergio sa principal para puntahan ang bahay ni Paloma. Naawa si Sergio nang makita ang kahabag-habag na lugar na tinitirhan ni na Paloma, kung saan walang kuryente at hindi kaaya-aya ang amoy sa paligid dahil sa gabundok na mga basura. Naabutan din niya doon si Paloma na naghahalukay sa basurahan, at naghahanap ng mga gamit na pwede pang ibenta. Hiniling ni Sergio na bumalik na sa eskwelahan si Paloma dahil malapit na rin matapos ang klase, pero sinabi ni Paloma na hindi na siya makakapasok dahil walang maghahanap buhay at magbabantay sa ama niyang may sakit. Naisip din ni Paloma na tama ang kanyang ama, na sa katulad nilang mahirap, pangarap na lamang ang makaahon pa sa kanilang kinalalagyan. Naiintindihan ni Sergio ang lahat kaya hindi na niya pinilit pa si Paloma. Tinawag si Sergio ni Alfredo, sinabi nitong isasauli niya ang hiniram ni Paloma na project sa kanilang eskwelahan. Namangha si Sergio nang makita ang teleskopyo. Sinabi ni Sergio na si Paloma ang may-ari ng teleskopyo dahil gawa iyon ni Paloma. Sinabi rin ni Sergio na maswerte si Alfredo, dahil biniyayaan siya ng Diyos ng anak na matalino, na kung susuportahan lang ito ni Alfredo, maganda ang kinabukasang naghihintay para kay Paloma. Hindi makapaniwala si Alfredo na kayang gumawa ng ganon ni Paloma, hanggang makita nito ang mga librong nagbibigay inspirasyon sa kanyang anak, mga notebook na may drawing na mga aparato na gustong gawin ni Paloma. Biglang naawa si Alfredo kay Paloma, hindi na nga niya mabigyan ng magandang buhay ang kanyang anak, siya pa ang nagsisilbing dahilan para manghina si Paloma at bitawan ang mga pangarap nito.
Bago umuwi sina Sergio, dumaan sila sa bahay ni Nico, at sa likod ng bahay nakita ni Sergio ang bangka na natapos ng ayusin ni Nico. Dinala ni Sergio at ng principal ang bangka sa dagat, saka ito hinayaan ni Sergio na dalhin na ng alon ang bangkang may pangalan ni Paloma, na alam ni Sergio na iyon ang gusto rin ni Nico. Hanggang dumating na ang araw para sa national exam ng mga grade six, naroon din si Sergio para i-check ang attendance ng kanyang mga estudyante. Nilapitan siya ng principal at ibinulong na may isang taong nagsumbong sa Secretary of Education tungkol sa kumalat na leakage, kaya iniba agad nila ang mga tanong sa exam. Kaya malaki din ang problema ni Roberto na mali ang mga naituro niya sa kanyang mga estudyante. Ilang minuto na lang magsisimula na ang exam, kinakabahan na nakatingin sa gate si Sergio. Umaasa pa siyang darating si Lupe at Paloma, pero talagang hindi na darating si Lupe, dahil pinahinto na siya sa pag-aaral ng kanyang mga magulang para alagaan ang kapatid nito. Eksakto naman ang isasara na ang gate, natuwa si Sergio sa pagdating ni Paloma. Inipon ni Sergio ang kanyang mga estudyante, umiiyak nitong sinabi na naging masaya siya na nakasama niya sa loob ng isang taon ang kanyang mga estudyante, at anuman ang maging resulta ng kanilang exam, very proud pa rin ito sa kanila, dahil mas marami siyang natutunan sa buhay ng mga estudyante kesa sa kanyang pagtuturo. Taong twenty twelve nang magsimulang magturo si Sergio sa Jose Urbina Lopez Elementary School, sa taon ding iyon isang magandang balita para sa eskwelahan na iyon ang naging resulta ng national exam, kung saan lahat ng estudyante ni Sergio ay nakapasa sa exam. Sampung estudyante ni Sergio na mga babae ang napasama sa mga may pinakamatataas na score na nakuha, habang ang itinanghal na pinakamay mataas na score na ninety-nine point nine nine percent sa exam sa buong Mexico, ay walang iba kundi si Paloma. Ikinagulat ng buong Mexico ang nangyari kung saan isang estudyanteng basurera ang nagtop sa national exam, dahil doon kaliwat kanan ang naging interview ni Paloma Noyula Bueno sa telebisyon at mga magazines. Labis na natuwa ang mayor ng Matamoros, Mexico, binigyan nila si Paloma ng bagong lupa at bahay. Bukod doon, binigyan din si Paloma ng scholarship mula high school hanggang college. Nakatanggap din si Sergio ng parangal galing sa Department of Education, dahil siya ang naging daan para malaman ng gobyerno na may mga estudyanteng may potensyal na nasa maliliit na bayan, ang dapat bigyan ng pansin para maging kapaki-pakinabang at maipagmalaki ng bansa. Marami pong salamat sa inyong panonood, pa-subscribe na rin po kami sa aming isa pang channel na, Pilipino Recaps. Ang link po ng Pilipino Recaps ay makikita na nakapin sa comment section. Ang shoutout po ay sa susunod na lang po nating video, pagpalain po tayong lahat, ingat po kayo palagi.